Pacman, mabuhay ka! Patuloy na sumasaludo at bumibilib sa iyo ang isang daang milyong Pilipino. Pinanood namin ang bawat training mo. Nakita namin ang bilis, ang lakas, ang iyong tapang. Sana ay nakatulong sa iyo kahit paano ang inialay naming mga suntok. Noong April thirteen, sinimulan namin ang pagsuntok sa pamamagitan ng internet at text. Ginamit namin ang hashtag one for Pacman at sumuntok kami sa punching bag sa website na one for pacman dot A B S dash C B N dot com. Sumuntok ang bayan sa T V shows.
Kami dito sa T V Patrol, isang bayan para kay Pacman!
Sumuntok ang bayan kasama ng mga artista. Sumuntok ang bayan sa mga opisina at probinsya. Salamat sa lahat ng sumuporta. Lumagpas na sa isang daang milyong punches ang naitala sa ating website. Kahit tapos na ang labang ito, Pacman, kailanman ay kasama mo ang buong bayan. Para sa Diyos. Para sa bayan. Mabuhay ka, Pacman! Sa likod ng bawat suntok ni Pacman ay ang buong puwersa ng bayan. Suportahan natin siya. Sumapak para kay Pacman! Lahat tayo kasama sa isang bayan para kay Pacman!